Oh, tanda, gising ka na pala. Inom muna po kayo. Gusto niyo pa po?
Mabait ka naman pala.
Sakto lang po. Kasi kung bait ako, wala ho sana kayo dyan.
Ay, sandali. Huwag mo munang ibalik yan. Sa tingin ko naman, walang makakarinig dito sa akin pag humingi ako ng tulong.
Malayo nga po tayo sa kabihasnan.
Huh. Lalim mo magtagalog. Taga-probinsya ka, no? Eh, nadistino ka lang dito. Ang pamilya mo, pinadadala mo na lang ng pera.
Tama nga po si ma'am. Madaldal nga po kayo.
10 milyon. Pakawalan mo lang ako. May kaya ako. Mga business, meron ako doon sa Cebu. Kahit doblehin mo ng 10 beses yung binigay na manugang ko, kaya ko. Inuulit ko. 10 milyon. Pakawalan mo lang ako.